Yan, magandang umaga po mga kahingal at uh, nandito tayo sa may ano, uh, seaside. Um, tabing dagat ng ano, tabing uh, Mall of Asia. Hmm, ayan, nasa tabing dagat tayo dito. Dito yung maraming uh, pasyalan. Itong area na to ngayon ko lang din to napuntahan. Ay, maganda pala dito. Hmm. Maganda pala dito sa area na to mga kahingal. Lalo na siguro kapag ka gabi, lalo mas maganda. Ayun, oh. Tsaka maano yung hangin, mga presko pa rin ang hangin. Kaya yung mga mamamasyal dito, yung mga magbabanding-banding, pamilya, yan. Napakaganda po dito. Bawal daw sakyan dito yung bike eh. Kaya yan, tinulak ko na muna. Ah, tulak lang muna daw sabi nila. Sabi ng mga guard, tulak daw ang bike. Hindi, tulak natin. Siyempre sunod tayo na follow the instruction. Tayo ay nakikipasya lang. Ang ganda ng mga upuan nila dito. Ayan. Love luck. Ayan oh. Oh, ayan oh. Pwedeng uh, maupo dyan. Ayan. Pasyalan dito, pwedeng maupo. Hmm. Ang daming mga namamasyal-pasyal dito, mga magkakaibigan. Ah.
Yan yung mga gustong mamasyal dito sa ano, Seaside, M O A. Ayun, dito po tayo. Dito po kayo pumunta. Talaga naman ito, may mga palaruan, may pwedeng sasakyan. Ayan, oh. Yung umaangat. Hmm. Saka yun naman, oh. Yung B. Bumblebee. Ayan, oh. Yan yung pasyalan yan, oh. Bumblebee. Yan. May vampire car. Ayan. Uy. Ayan po yung dagat, oh. Ang ganda. Ganda tingnan. Kaso talagang uh, tinatambakan na nila ng buhangin dito sa ano, sa may gitna. Ano kaya na naman ang gagawin dito ng uh, pamunuan ng ano? Ayan, oh. Tinatambakan na talaga. Baka sa susunod na ano, itong uh, papasyalan natin hanggang lolo na to. Doon na tayo sa gitna. Ito, ito naman dati, itong ilalim na to, eh, dagat to eh. Kaso uh, tinakpan lang. Yan po yung pin, na malaking uh, Ferris wheel dito. Ayan, oh. Yan po yung pinakamalaking Ferris wheel dito. Oh, ayan, oh. Umiikot na pala. Pwede na pala sumakay. Hmm. Pwede na pala sumakay dyan. Yan po. Yung pinakamalaking Ferris wheel dito sa may uh, likod ng ano, Mall of Asia. Yan. Hindi lang na alam natin kung magkano nga bayad dito. Pagsakay dito sa malaking uh, Ferris wheel na to, mga guys. Ayan. Nakaka-relax din dito. Ayan. Medyo malinis ang tubig ng dagat. Ayan, malinaw.
Ito yung mga ano, mga food court. Ayan. Ayun, inaano pala, inaasikaso pala yung ano dahil may tao doon sa taas. So, talagang chine-check muna kung uh, okay na, pwede na sakyan dahil baka maraming uh, gustong sumakay ngayon. Ayan, may mga nakatanaw na ano, parang gusto nilang sumakay dyan sa malaking uh, Ferris wheel. <clears throat> Ayan, magandang mga pasyalan. Dahil uh, ano na, ayan, alas onse trenta na pala. Maganda dito talaga mga guys yung ano, pahapon na, yung gabi. Talagang makita mo yung uh, ganda dito sa area na to. Hmm. Maraming tao na mamasyal. Ayan. Maganda dito kapag medyo malayo ka mga guys, yung ano, may sasakyan. Kailangan may sasakyan ka para hindi mahirap pumunta dito. Pero kung magko-commute lang, mahirap. Mahirap pumunta dito pagka magko-commute lang. Ayun, oh, may gulong din pala siya. Oh. Ferris wheel na yun, oh. Apat din ang gulong. Apat, apat. Sixteen.
Uh, maraming mga naglalaro dito mga guys. Kaka-relax din talaga dito. Ayun yung sa dulo, yun, may mga barko doon. May mga barko. Ayun oh, may mga barko mga guys. Sa dulo.
Not counted! Yung counted! Pag-aabulin talaga, lugi si Pape.
Ayun mga guys, is uh, ano na tayo. Pabalik na tayo. Pabalik na tayo doon dahil uh, tayo uh, marami pang pupuntahan. Marami pa tayong iikutan mga guys. Kaya kailangan natin uh, bumalik na. eleven thirty na pala mga guys. Ayun mga guys, uh, thank you very much po sa inyong lahat at uh, happy Sunday po sa ating lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you po.